Yan mga kadudoy. Yan mga kadudoy, ang dami. Yan oh. Ayun! Ayun, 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 ayun. Ayun, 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 ayun. Yan, magandang araw mga kadudoy. Tayo ay mangisda ngayon at dito po tayo sa tabi ng ilog. Isilong tayo kasi ayun, kain muna tayo ng merienda muna tayo bago ano magkain kasi init doon galing sa kuan, sa kalsada sa labas. Grabe ang init. Magandang magandang umaga po at saka salamat po sa panonood ng ating video palagi. Sa pagsuporta niyo po sa akin at sa mga bagong gawi pala po sa aking channel, sana po ay masuportahan ninyo ako. Isa po akong Ilonggo. Nagba-vlog po dito sa Taiwan. Salamat po. Ayan. So mag-isa po tayo ngayon kasi walang available pa sa iba at yung iba may lakad po. May ano sila, may partner ba? Ayan. Baka sa sunod na mga araw po eh ano, may magsama-sama na uli. Bago sabay-sabay po yung rest day. Ayun, kain tayo mga kadudoy. Magandang araw po sa inyo lahat at salamat po sa mga aking mga laging taga-subaybay. Sila Miss Jampo, sila GC Tampos, Julius Black, ayan, Estrella Akiyama, Edita Lalonyo. Yun po ang lagi-laging nasa unahan ng aking mga comment. Kung iba po, ibabasahin ko po yun sa susunod. Susulat ko po. Huwag kayo po matampo sa akin. Kain po tayo. Ang ganda po ng panahon ngayon, mainit. Ayan mga kadudoy, mag-start na tayo ng fishing para makauwi na tayo. Bye bye po. Sana po ma-enjoy kayo sa aking pag-fishing po dito. Ayan po ating spot. Oh. Hagis po tayo dyan mamaya. Bye! Ayan, magandang araw mga kadudoy. At tayo ngay mangisda na po tayo ngayon. Ano? Abangan nyo po yung ating paghahagis. Ayusin na natin ating lambat.
Oh, dami isda mga kadudoy oh. Ay, dami nila pala dito. Oh, dami pala nila dito. Doon tayo mga kadudoy, sa madilim tayo hahagis mga kadudoy. Ayun! Ayun, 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 ayun! Ayun, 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 ayun! Ayun, ayun mga kadudoy, ang dami. Ayun, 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 ayun. Ayun. Yan mga kadudoy, yan yung ating huli. Yun oh. Yan, yan. Tatanggalin na natin to mga kadudoy. Lagay natin sa lagayan natin. Ayan mga kadudoy, tanggalin ko na po yung ating isda.
Mga kadudoy, ang laki oh. Ayan. Oh. Yan, may nakatakas pa dito mga kadudoy. May nalaglag. Yun oh. Ah, laki. Wow. Oh, laki mga kadudoy. Woo. Yan. Tanggalin po natin. Lumot. Sarap po. Ay, mga kadudoy, payat. Yun oh. Yun oh. Yan. Yun, mga kadudoy. Oh, laki. Ah. Oh. Laki. Oh. Nakatakas isa. Ayan.
Ay! Yun oh. Ay, sakit ng likod natin. Wala, sana kung lumusot. Hindi na ito makakalabas. Ayun. Yan, mga kadudoy, kunti na lang. Ang laki. Ayan. Wala, mga kadudoy, nakulog ha. Yun, ay! Sobra.
Yan mga kadudoy, ang laki oh. Liit. Yun. Ay mga kadudoy, payat oh. Yan. Ayun, tapos na. Mga kadudoy, isang hagis pa tayo. Yan, tagal natin mga kadudoy natanggal kasi pahirapan yung lambat ko, malaki ang butas. Nasangat po sa hasang niya yun. Kaya isang hagis pa tayo mga kadudoy. Para puno na yung ating basket ay makauwi tayo. Ayan mga kadudoy, kaya hagis pa tayo ulit. Kunti na lang mapuno na yung ating basket at tayo makauwi na. Binabalik-balikan natin itong spot na ito mga kadudoy kasi marami talaga isda dito. Lalo pag wala tayo kasama, medyo maalwan lang dito mga kadudoy, kaya dito na lang tayo nabalik pag ano, pag hahanap tayo ng ulam. Ayun ang ating huli. Yan mga kadudoy, hagis pa tayo doon sa taas, isa na lang. Ayusin lang natin ating lambat. At medyo napupunit-punit na yung bulsa ng ating lambat. Pero pwede pa yan. Yan.
Isang hagis na lang mga kadudoy. Uwian na to. Kunti lang naman na ating kailangan. Napuno na tayo ating lagayan mga kadudoy. Uwi na tayo. Ayun, hagis na lang tayo doon sa isang sulok. Meron na doon mga kadudoy oh. Doon mga kadudoy sa taas, marami doon oh. Ayan mga kadudoy. Ayan, ayan. Ayan mga kadudoy, nagwawala na sila. Ayan oh. Ayan, dami. Ayan, sakto na mga kadudoy, pang-uwi na natin. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan mga kadudoy, ang dami. Ayan oh. Wow, grabe naman yan oh. Grabe na sa isda. Dami talaga oh. Oh. Tilamsikan to mga kadudoy. Ayan, dami. Ayan mga kadudoy. Hilahin na natin pababa. Ay, dami. Ang bigat oh. Ang dami talaga mga kadudoy. Ay, hindi ko to kaya iangat. Yan mga kadudoy oh. Dami, halos ang sako. Ay, grabing isda yan. Halos ang sako kadami. Mga kadudoy, sobra-sobra na po yung binigay sa atin. Balik na lang natin yung iba, no. Ayan oh, sa dami po niyan.
Yan. Hindi ko inaasahan na marami doon sa taas eh. Dapat doon ako nauna mga kadudoy. So yan, tanggalin na natin. No? Wait lang mga kadudoy. At balik na lang po natin sobra. Kuha lang tayo ng pang sakto na natin pa uwi. Punuin lang natin ang ating basket. Tapos kuha na po natin. Balik na natin po yung iba. Balik na lang tayo po sa ibang araw. Thank you Lord at marami pong biyaya dito sa ilog ng Taiwan. Maraming maraming salamat po sa panonood sa video ko. Ayan po. Tanggalin po natin. Wait lang. Ayan mga kadudoy, tanggalin na natin ating huli. Tsaka sulit na lang natin yung iba kasi sobrang dami po ng pangalawa nating hagis. So pag hindi po natin na kailangan, huwag natin sayangin po at ibabalik natin. May babalikan pa po tayo sa susunod na mga araw. Pag tayo po ay wala na naman pang ulam, di balik lang po tayo dito. Ayan, ibalik na lang po natin yung sobra. Sa dami po niyan. Kunti na lang po yung kailangan sa ating basket. Ayan mga kadudoy, sana nag-enjoy po kayo sa ating fishing ngayon. No? Maraming maraming salamat po. Ayan. Ayan mga kadudoy, ang dami po talaga. Tanggalin ko na lang lahat po to, balik ko yung iba. Kaya pinapakawalan ko na po yung nakakalpas kasi mapuno na po yung basket ko.
Pinipili ko na lang po yung medyo mga matataba sila. Grabe talaga, ang dami. Ayan o. Ayan. Ayan po, sobra-sobra na po. Pasusuli na natin yung iba. Pakawalan na natin. Ang ulam-ulam lang po yung ating pang-uwi lang. Binalik ko natin mga karuli. Bigat niya. Oh, laki oh. Oh. Sa likod ah.
Ayan mga kadudoy, nalabas na natin lahat. Ang dami natin isda. Mga kadudoy, babalik ko na yung iba kasi sobra na po yan. Kuha lang tayo ng iilan. Yan mga kadudoy, sa sobrang dami po yan, babalik ko na sa ilog kasi yung isang basket lang po yung iuwi ko po. Yan, maraming salamat po. Ayan na po, naibalik na po natin yung sobra po sa ating kailangan lang. So maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan. At ibabalik na po natin yung sobra. Hanggang sa muli po, sa susunod na araw naman po. Ayan, ayan na po yung ating huli. So, ayan. Babalik na lang po natin yung iba kanina. Okay na po yun. Ayan, nalangoy na sila. Oh. Bye po. Bye bye.